At eto na nga mga kachokopam, itong ating si Milka ay ayan, nakikimarites na naman.
Malayo
Malayo na naman ang tingin at siguro kung nandito siya sa baba ay siguro nakaakyat na naman yan dun sa ibabaw ng cage.
at
Ayun nga po si KitKat sa may kusina, kumakain na naman, napakamagutumin talaga nitong ating si Buntis. Ito nga po ipapakita ko sa inyo kung sino yung tinitingnan dito ni Milka.
is
Andito na naman pala si Mingming at nakatambay na naman.
siguro
Siguro nagtataka si Mingming, walang kumukulit sa kanya.
si R
Po kasi ay wala dito sa terrace ngayon.
on
Nilagay po muna namin siya pansamantala doon sa likuran sa may malaking cage.
maliit kasi yung cage niya dito sa may terrace.
Mamaya po ipapakita ko siya sa inyo.
At
Balik po tayo dito kay Milka, kaya naman po siya nandito sa taas ay kasi nag-hit na po siya.
ta
Tapos lang din niyang maistad kaya dito muna namin siya inilagay kaysa naman siya ay ikulong.
eto
Nga po si Arf natin, ayan nga po at natutulog yata.
ta
Katuwa nga po pala itong si Arf kapag andi dito sa malaki niyang cage. Wala siyang ginawa kundi matulog ng matulog.
Wala
Kaya nga po pala ay hit na rin kaya pansamantala ay inilagay muna namin siya dito.
yung
Kapag kasi hit ang female dog ay amoy na amoy po iyan ng male dog.
to ni
Iwasan po lang namin siya na mapuntahan ng mga aspin dito kaya pansamantala ay dito muna siya sa cage.
okay
No, okay naman po si Arf dito kasi malawak naman po ang galawan niya dito.
iba.
Babalik din po namin si Arf doon sa may malawak na area niya doon sa may terrace after two to three weeks.